Bago ka maghabol sa kanya, makinig ka muna. Bago mo siya habulin, isipin mo munang mabuti kung anong klase ng tao yung gusto mong habulin. Kung anong merong karakteristik sa taong gusto mong pabalikin. Kung anong meron sa pagkatao niya. Hindi kayo hahantong sa iiwan ka kung maganda at mabuti ang pagkatao ng taong hinahabol mo. Kaya siguro kayo umabot sa ganito dahil tiyak ko na may something wrong din sa pagkatao ng taong hinahabol mo. Kaya pagbigyan mo ng tuon ang ugali ng taong gusto mong habulin. Dahil pwede siyang bumalik sa'yo, pero paulit-ulit ka lang na masasaktan. Masasaktan ka dahil ang pinakaugat ng paghihirap mo ay ang taong hinahabol mo. Habang hinahabol mo siya, ay ibinababa mo lang yung sarili mo. At yan din yung tingin niya sa'yo. Habang siya naman ay makakaramdam ng lakas dahil sa paghahabol mo. Kaya pwede siyang bumalik para abusuhin ka lang lalo. At iiwan ka na naman kapag nagsawa na siya sa'yo. Mag-ingat palagi sa paghahabol dahil gagawin ka lang panakip butas ng taong hinahabol mo. Tandaan mo yan. God bless. Hindi mo nga siya niloloko pero hindi mo naman siya tinatrato ng tama. Maling-mali. Yan yung kadalasang dahilan kung bakit maraming babae ang nagsasawa, maraming babaeng nasasaktan, maraming babaeng nagtitiis. Yung tipong palaging stress, palaging umiiyak, palaging masama yung loob sa'yo. Kaya anong sense na hindi ka nang bababae kung puro pasakit naman yung ipinaparanas mo sa kanya? Kaya huwag kang makampante na hindi ka iiwan ng girlfriend mo, partner mo o ng misis mo porket hindi ka nagloloko o hindi ka nang bababae. Kasi maraming babae na sumusuko dahil sa pangit na pagtrato. Tandaan mo yan. God bless. Cheater o manloloko. Ikaw ba to? Hindi lang nanloloko ng iba.
Niloloko mo rin yung sarili mo. Dahil sa dulo, walang taong tunay na masaya sa isang relasyong puno ng kasinungalingan. At ang mas masakit, hindi lang relasyon ang sinisira niya, kundi pati ang sarili niyang halaga. Tandaan mo yan. God bless.